Ay.
135. 135. Malaki pa.
Pero
Pero 135. Pero hindi ko aabutin yun kasi syempre tumatanda na ako, di ba?
Hmm.
50 na ako eh. Pag ganun kang weight, gaya ng dati teenager ako, yung mga, dahil nagkakaedad na ako, yung leeg ko, kukulubot na yan.
Mm. Ta's magsa-sag yung mga ano.
I mean, magsasag ako, wag naman. Wag naman tayong OA.
May surgery naman sa gano'n, eh.
Pero wala eh. Walang trace. Walang
Ay,
Ayaw mo na?
trace.
ayoko ng surgery.
Ayaw mo ng surgery?
Takot ako dyan. Ayoko talaga, promise.
Hmm. Kahit mag-exercise daw, maggaganon pa rin?
Okay na. Siyempre, kasi di ba from mataba ka, from mataba pa kasi ako, tas sobrang payat, magsasag, babagsak, lalawlaw lahat ng skin mo.
Ah, okey.
So, wag sobra kasi. Doon lang tayo sa tama. Tama nang nakasuot ako ng magandang gown sa Cannes.
Oo, ang ganda.
Charot!
Ang payat mo doon.
Oo. Oo.
Tsaka how do you feel now? More energy, mas magandang mag-alaga sa
Mas magaan, mas kaya kong gumano, no?
Ay.
apo.
Tsaka mas gana kong umupo ng ano.
Tas kaya niyang gumawa, grabe naman.
Kaya kong gumanyan, oh.
Ay, panalo.
Dati hindi. <laughs>
<laughs>
Ang baba.
Oo.
Yes.
Oo.
So yun lang naman.
So, for this ay hindi, pero dun muna tayo sa Cannes kasi once in a lifetime ano, 'di ba?
Basta. Mamaya, mag-ano na ako. Magsasalita ko.
Ah, okey.
Basta, yun muna, si Dr. Roland muna tayo. Yan lang, basta.
Grabe
Tsaka
Ilan yung na-lose
'no?
nawala yung tiyan ko.
mo?
24 pounds pa lang.
Oo. Wow!
24 pounds. Tapos nag-gain ako ng weight sa Europe ng 5 pounds. So 19 na lang. Ngayon, bumabawi ako. Madali lang yun. With Dr. Roland, ang bilis, bilis, bilis.
Yung 24, ilang months mo yun na?
2 months.
2 months na nagseryoso ako. Pero last year pa ako nag-start sa kanya. Tapos pupunta ako sa kanya, sorry doctor, sorry doc, sorry doc, 2 pounds lang, sorry doc. Alam niya yun. Ang tiyaga ni Dr. Roland. Roland Angeles lang po. Ayun.
Wow.
Kaya punta na tayo lahat dun sa kanya.
So, kailangan mo Kaila